Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Andito pa rin tayo sa Area one. Bibigyan ko ng update ng ating mga manok dito. Yung mga manok na pinadala natin dito, mga siguro mga isang taon na. So marami na tayong nakuha dito. Meron dito mga bagong pisa na mga manok. So puntahan natin. Lahat daw sabi ni Duitber, meron ng uh, sisiw. Kaya lang uh, gumagala sa ngayon eh. Kurr! O pa, bibigyan natin ng pagkain para umakyat dito sila. Yun, may sisiw din. Hindi ko na makilala yung mga, isa lang sisiw niya. Isa lang, no? Kasi yung manok kasi sumasama sa isang uh, pugad. Oo. Yung problema, hindi sabay-sabay nalilimliman. So meron mapipisa na isa, dalawa. Yan ang problema. Hindi sila marunong mag uh, mag ano na mag uh, stay sa isang pugad. Oh, sige, bigyan natin ng pagkain. Nasaan dito si Duitber? Oh, nandun na, nagkakagulo na, nag-umaaway na, nag-aaway. Oh. Ito yung area one natin. Kurrt! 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 Ito si si Longneck. Diyan, ito si Longneck. Ah, hindi ito si Longneck. Eh, hindi. Ah, si Longneck ya. Ah, si Longneck oh. Si Longneck. Si Longneck to. Hmm. Ilan yung lang yung sisiw ni Longneck? Dalawa? Oo, dalawa lang sisiw ni Longneck. Oo. Apat. Bakit dalawa lang? Ah, ito si Longneck eh. Siya to. Saan si Longneck? Kurut! Dari guro doyo. Kurut! Dari doyo. Ah. Si Longneck yan. Dalawa lang, no? Oh. Kurut! Hmm, dalawa na lang natira, oh. Kurut! Oh. Ito, yun si Dina, oh. Apat yung sisiw. Ah, meron, Doy. Nandun yata eh. Ha? Kurut!
Apat siguro doon. Meron, merong, uh, meron nag-ingay na sisiw dito eh. O, ito yun si Dayna. Ilan ang uh, anak ni Dayna? Lima da dyan. Pero malalaki na. Oo. Yun si Sisi.
Ay, si Kanya di,
O, si Orange wala no. Oops, dyan. <laughs> Yun si Sisi, yung uh, tandang. Binagbigay na ni Sir Chris T V. Ah, yan siguro si Longneck. Oh, hindi eh. Ah, mo to si Longneck. Mo to si Long, muna si Longneck, oh. Yun isang sisiw din na uh, Doy. Isa lang yan, oh. Sa, sa tatlong itlog na. Oo. Ito, isa lang tatlong itlog man to. Pila yung uh, piso. Dalawa din. <laughs> Tag-isa at saka dalawa. Atong isa, oh, tatlong itlog man to. Ito. Apat, malalaki, malaki-laki na. Wala tayong malaki doon, no? Walang malaki, no? Yun ang problema sa manok. Pag i-wild mo, nagiging wild ang manok. <laughs> Hmm, ito, meron na, ito ma, okay na to.
Ara ta kaya man kaya ito sa sa ara sa kaya
Kurr! Punta tayo dito dyan. Dito sa ibaba daw yung iba eh. Kurr! Oops! Kanina pa ako ah. Ayan oh. Medyo malaki na. Yan ang isa kasulog oh. Yung dinala natin. Dalawa yan na doygag. Oo. Oo, binigay sa atin yan ni... So nagbigay niya si Benitez. O si Benitez yata eh. Yung dati estudyante natin na teacher nga, teacher. Oh, ito yung mga medyo malaki na. Sana sila? Kurr! Saan? Anon? Yun. Medyo malaki-laki na. Mga dalawang uh, na daw. Kurr! Kurr! Na doy, sige na doy. Oh, palayo na doy. Malaki na, no? Ilan ilan yan doy? Ang ganong size? Pito. So tatlo lang sila ngayon, no? Tatlo. Hmm, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat sila. Oh, yan. Mga manok natin yon. Hindi mahagilap yung iba. Naglalakwatsa uh, daw kung saan nakarating. Yun ang...
Ari di kinang sa open tong ikaw mo, ari.
Oo.
So hindi na mahagilap yung ibang manok natin. Diyan, punta tayo dito dyan, oh. Sa kabila. Kurrt! Yung space kasi dito, labas-masok lang sila eh. Yung iba pupunta doon, yung iba pupunta dito. Eh, ngayon tanghali. So gumagala pa sila. Siguro uwian mamayang hapon. Mamayang hapon uwi na ako eh. So, wala na sila. Biglang nawala na. Dito pa sila kanina oh. Parang aswang na naglaho sa bula. <laughs> Hmm. So dito muna tayo. Punta tayo dito. Mukhang hindi natin makikita yung ating mga manok ngayon lahat ah. Ganilagaw. Naganilagaw. Hapon, mamayang hapon siguro. Pag uwian na. Ito doy, pwede siguro doy sabaw doy. Inom tayo ng sabaw doy oh. Ari oh. Oh, may gubi doy.
Kuan man ni gulang
Okay lang. Pwede yan. Oh. <laughs>
Man na
Malamala na ya. Gulang-gulang na gid. Dito mo nakita oh.
Adin.
Dra oh. Sa, sa mo nakuha yan dra oh.
Dire, adre ni.
Hindi kay may may isa na ginang nakita ko ato to panago oh.
Andre.
Lain pa ito guro.
Ilaw man.
Hilaw man. Guro nagkuan bala pag uh, lurog. Pag buwasan ng bumagsak nagka no, no, nagka gulo-gulong buhay nila. So iba tumama doon sa baba.
Arte. Dire oh.
Okay na doon, okay na doon. Eh, pagkaso okay na siya. Okay lang. Kahit hindi matamis, okay lang yan. Hmm. Ang matalas yung binango ni Dudu Edgar. So hindi na kaya hindi na dapat natin hintayin yung mamanok na yun. Hapon pa yung darating. Hmm, kahit magulang na to, okay lang to. Okay ba dyan, gago? Dyan oh. Hmm, ayoko na. Matamis siya. Oo. Matamis kahit ganito yung mukha niya.
Nalaya.
Hindi katulad mo, gwapo ka nga pero hindi ka naman matamis. <laughs> Kurut! Wala na, wala nang manok natin. Kung saan na nakaabot siguro yon.
Sisi sa
Oh, si Sise, nandun si taas. <laughs> Yung mga manok kasi oh, na nakipaglaro sa kambing. <laughs> Oo, mabuti pa yung kambing, hindi, no?
Oh, man lang yun kalabanan Kalabanan.
Hindi nagawan.
Oh, si Butsoy nakahiga na sa duyan, oh. Ano, so hihintay pa natin ng manok? Huwag na, no? <laughs> Huwag na daw kasi mamayang hapon pa daw yun uwi. Basta wild yung chicken mo, gumagala talaga, talaga, talaga yung chicken. Naghahanap ng pagkain eh. Oo, hapon na daw. Mamayang hapon na daw yun uwi. So hindi na pwede natin hintayin. Nandun si Sisi dyan, oh. Si Sisi. Yung manok na binigay sa akin ni Sir Chris, ni Chris T V. Maila. Ito na yung pinakamalaking manok na meron tayo. Kasi yung iba na kain na natin eh. Hindi kasi maganda yung pamimisa ng itlog. Yun, meron tayo doon, oh. Yan si Muksa, oh. Muksa na hindi na pure na muksa yan. <laughs> Si Muksa wala na. <laughs> Napagkamalan yun si Muksa eh. Yun si Sisi, oh. Kawawa naman si Longneck, no? Dalawa lang yung sisiw na napisa. Kasi nagkahalo-halo yung itlog nila eh. Yun ang manok ni Chris. Mabuti lang daw kung naibigay sa akin yan. Kung hindi daw naibigay, namatayan. Kasi yung lahat ng manok niya doon, ubos talaga. Nagkaroon ng sakit yung manok doon niya. Lahat namatay. So ito buenas to, na nadala dito sa bundok. Binigay kasi. Hmm. Siya na ngayon yung pinakatandang dito. Siya na yung mga ama ng mga bata dito na bagong pagkisa na, na itlog. Yung mga sisiw natin, siya na yung ama. Hindi na siya abandoned. O, balik na tayo dito sa baba dyan. Mamaya na na ano, huwag na natin hintayin daw yun. Hapon pa yun darating yung mga manok eh. Hmm. Kahit anong tawag mo yan, Doy.
Aga, aras ko, magdaya mo sa bayan.
Oo.
Tadlo ko niyo. Aras na. Hindi ako na lang mga
Oh, sige. Okay na. Hmm. Yan na, uwi na sila siguro kung saan sila pupunta. Oh. Gagala na naman, oh.
Pero sige tulog ko.
So uwi na muna tayo. Yung mga manok kasi gumagala pa, so hindi natin mapakita yung lahat ng mga manok na meron tayo dito sa Area one. Ito yung uh, feeds na binili natin, oh. Ito yung pinapakain sa kanila. Kabibili lang to natin. At dinala natin din natin dito sa Area one, dito kay Dodo Edgar. So dito tayo, labas tayo dito dyan. Uwi na muna tayo. Yung mga chicken natin, mga lagawan. <laughs> Oh, na. Nasoy? Oo. Uwi na tayo. Uwi na tayo sa ating pinanggalingan. Dalhin mo yung langka, maraming langka eh. Nang nung nakaraan, nakaharvest tayo dito. Ngayon meron naman tayo. Dalhin mo na doon yon. Soy, dalhin mo na yung langka. Uwi na tayo. Oh, sige na dyan. Doy, mauna na kami, Doy. Ayos ka lang, Doy. Huwag ka umiyak ha. Oh, ikaw nang bahala dito. Dito na tayo. Dito tayo dadaan.
Lunes ka mga kupras na doy? Oo, magkukupra daw sila doon sa Area four. Sa Monday. So dito na yung daan. Balik doon si Jan Jan. Yun. Yung mga sleepers namin naiwan. Pareho kasi kami matatanda dito, makalimutin na eh. Hmm, Jan Jan ang bahala doon.
Okay, dito lang.
Ano si Jan Jan oh. Oh, lapit pa. Yun na ang uh, area natin oh. Yan. Yun ang mga niyog natin sa itaas. Yan. Ah, yung mga niyog oh. Mga dwarf coconut yan. Okay na si Jan Jan. Andun na siya sa loob eh. Yan, palabas na si Jan Jan. <laughs> Wala kaming uh, tsinilas pagdating dun sa bahay eh. Buti na naalala dito pa lang. Kasi paminsan-minsan pag naalala mo, ang layo na. Hindi na kayang balikan. Kasi yung time, maubos ang time mo sa pabalik-balik kasi makakalimutin ka eh. Ayan na si Jan Jan oh. Basta tayo, nandun na sila. Baka nawala na dito si Ador. Si Ador pa naman, ang pogi pa naman ni Ador. Hindi pa natin sila na-update kay Cardo eh. Si Cardo kasi ginagawa pa eh. Pinapagwapo pa si Cardo diyan, ano, diyan. Kuryente yan. Kuryente ni Dudoy Edber yan. Baka masangit ang liog mo. <laughs> At saka makuryente yung wire. Nandun si Butsoy at saka si Dudoy Edber. Ayos ah, ang hangin. Ang hangin. Kahit hindi ma hindi cloudy yung panahon, okay lang. Importante humahangin. Umiihip yung hangin. Yung problema, mainit na, wala pang hangin, ha. Nakaka-stress. <laughs> Yung mga ilog dito, wala pang tubig. Ito, ilog to, ilog. Wala pa, meron tubig kunti, saka madumi. Kasi hindi pa naka, hindi pa bumaha eh. Pag uh, nagkaroon, nagkaroon na ng baha, yon, after nun, malinis ng tubig at saka yung mga basura na mawawash out. Oh, labas na tayo dito. Ito lang si Ador eh. Diyan lang siya namin sa kabila eh, na park oh. Hanggang dito sa sana. Pwede dito kaya lang. Siguro sabi ko wag na.
Yan. Oh, di ba mahangin? <laughs> Mahangin. Ador! Yan si Ador. Nakahintay si Ador. <laughs> Hindi natin nakita yung lahat ng manok. Oh, yan si Ador, oh. Ang ganda ni Ador, ah. Oh, ano yan, Doy?
Wala ko na.
Oh, sige. Te, Doy, mauna kami, Doy. Ingat ka dyan, Doy, ah. Maiwas ka sa mga magaganda. <laughs> Si Butsoy, oh, pag ngising-ngisi lang. Alis na tayo. Oh, ako nang mag uh, kakameraman. Baba natin to. Sobrang init. Sobrang init. Yan, palabas na tayo ng Area four. Yung mga manok hanggang dito daw eh. Yung mga manok hanggang dito sa, sa tubuhan na to duma, gumagala. Abot sila hanggang dito. Sobra talaga mga manok na yun. Pag ako nandito, papaluin ko yan isa-isa eh. <laughs> Mga mailap ng manok natin. Ano kaya nangyayari doon ba kami na maltrato ni Dudoy Idber? <laughs> Ah, si Butsay oh. Yan si Butsay. Di ba? <laughs> Palabas na tayo. Ah, ito yung daan sa Area four. Ah, Area four, Area one. Ah. Ah, ito yung daan. Pan talaga. Bundok talaga. Ah, yung maganda lang si Ador pasok eh. Kahit saan, pasok ni Ador eh. Oh, yan. Yan na yung lote natin, oh. Yan na. Yan, yan yung lote natin. Bye-bye for the meantime. Mm. Mm. Ayos. Umiihip na yung hangin. Mainit sa paa yung, sa paa yung buta dyan, mainit sa paa. Mapa, mukhang mapapaso yung paa ko. <laughs> Oh, ito. Hmm. Kunin na natin to. Oh. Ay, thank you. Ayos. Ah. Yan ang daan. Oh, mahirap ang daan, pero okay lang ah. Importante yung sasakyan makapasok. Hmm. Ah, tubo dito. Maraming tubo dito. Oh. Ang lawak ng tubuhan dito. Oh. Ayos.
Nakakalungkot dito eh, no? Pag ikaw ay uh, hindi sanay sa ganitong lugar, wala kang kausap, wala kang kasama, wala kang internet. Yung nandito, radyo, merong radyo dito. May radyo, saka may T V si Dudoy Edber. Yan, oh, patuloy pa rin tayo sa ating paglalakbay. Take two. <laughs> Si Jan Jan pa rin yung driver natin. Ito yung daanan na papunta ng Lutod-Lutod, Pilar Capiz. Napapaligiran to ng mga tubo. Yan, mga tubo. Yan. Dito sa kabila meron din. Yan. Konkreto na yung semento dito. Ah, konkreto na ang semento. <laughs> Nalilito na ako. Gutom na kasi ako eh. Nasa eleven thirty na kasi eh. Konkreto na yung daanan dito. Pero may mga portion pa na hanggang ngayon hindi pa sementado. Kinapos siguro ng budget yung kontraktor. <laughs> Oh, yan oh. Yung pasaway na driver meron talaga no. Yung lane ng agaw ng lane. Meron talaga mga pasaway na driver sa daan. Kamote driver. Hmm. Iwasan na natin na maging kamote na driver ah. Yan yung matubuhan dito. Ang ganda ng mga bundok-bundok oh. At si Kuya yung daan. Yan. Mabilis si Ador. Natatakot ako si Janjan kasi takbo ng takbo ng matulin eh. Oh, dito may part dito na hindi sementado. Oh, konti lang naman ah. Sa portion na to. Oh, kakaliwa tayo yata eh. Oh, yan, kaliwa. Kaliwa tayo. Yan yung matubuhan dito, ang lalawak na matubuhan dito. Ito yung part na hindi sementado. Yan, meron tulay dito. Pwede ang, kung ano, pwede kang dumaan dito, pwede din doon sa kabila. Oh, hindi pa sementado to. Tingnan mo yung tubig sa batis, sa ilog. Oh, yan, meron na. Kahit pa paano meron na. At saka yung maisa, no. Yan. Sobrang init ngayon, sobrang init. Yan, no, mais, ano, ang ganda ng mais, oh. Liliit pa, pero makita mo talaga ang uh, taba ng mga mais dito. Oh. So hanggang uh, dito na po muna tayo siguro. Kaya hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Oh, yan dyan, oh. Yan. <laughs> Si Butsoy nandun, no. Oh, malungkot si Butsoy kasi naiwan yung radyo. Galit ako kasi iniwan yung radyo. Kami pa yung tatanungin niya, saan ang radyo? <laughs> Ikaw yung bumitbit noon eh. Kami yung tatanungin mo. Ah, bye-bye! <laughs>